Morning mga ka-all goods. Negative six po tayo ngayon.
Aray ko!
At nagyayelo yung ibabaw ng mga sasakyan. Napapansin nyo mga ka-all goods. Ah, napakalamig.
Aray ko!
Sakit sa kamay. Kaya ibulsa ko na lang tong kamay ko. Ayan, kita nyo mga ka-all goods. Yelo yan, no? Oh, ayan, no? Oh. Yelo. Yelo. Mas malamig pa sa labas kaysa sa kwarto. Sakit sa kamay. Kaya nakabonet tayo ngayon. Okay na yun, nakikita nyo yung dinadaanan ko kaysa yung pagmumukha ko. Ah, kasi dati puro mukha ko yung nakikita nyo. Hindi nyo nakikita yung mga dinadaanan ko. Ngayon, ito, puro dinadaanan ko naman yung makikita nyo.
Sana all.
Siguro makikita nyo yung mukha ko, madalang na lang. At maghahunting tayo ng mga lasing pag ganitong Sunday kasi, pag ganitong oras, makikita mo yung mga tao nasa labas pa. Yung mga galing sa bar, yung mga galing sa party house, party people, mga ganoon. Ay, grabe. Ang lamig. Negative six, dry cold. Kita nyo mga ka-all goods. Ayan o, kung napapansin nyo, nagkikristal siya. Ayan. Nagkikristal yan o. Ayan, oh. Kahit na sabihin mo nang matagal ako dito, matagal na ako dito sa Poland, pag ganitong winter, pag ganitong snow season, nilalamig pa rin talaga ako. <laughs> Sasabayan pa ng hangin. <laughs> Dry cold talaga. Yung masakit sa kamay. Ito yung pinaka mas malamig kaysa yung nag-i-snow. Wala pa akong nasasalubong lasing ah. Nakakatuwa kasi mga lasing dito. Yung susura-sura sila maglakad. Pero hindi sila nantitrip. Yun ang kagandahan. Pag mga nakainom sila. Dito na kasi ako mismo sa may downtown ng Old Town. Pero wala pa ako nasasalubong na lasing. Sipon-sipon pa tayo dahil sa lamig. Yun, may mga grupo doon. Uh, simplihan lang natin kumuha ng video. Wow. Umalis na yung mga lasing. Andun, nauuna sa akin eh. Yung apat na grupo na yun. No?
Namumula, namumula. Ang bilis maglakad ng mga lasing eh. Dito tayo dumaan. Ito yung mga grupong lasing. Ayan. Ah, ingay nila parang palengke. Mga galing sa party yan, mga yan. Galing sa bar. Oh, may umiihi pa doon. Ah, gaaway.
Dame un abrazo que tengo frío.
<laughs> Yan. Paglasing kasi, umuwi na. <laughs> Ito, isang grupo ulit. Matino naman sila rin. Matino naman sila. Pag nakainom naman sila. <laughs> Hmm. Ito, isang grupo ulit. Lapitan natin ng konti. Ayan. Hmm.
А як ти познайомився? Цілий вечір.
Ah. Ayun pa, may grupo pa doon. Okay. Okay na yun. <laughs> Lasing. Mga taong lasing. All goods.